Sa Davao City, mga kasama, ilang progresibong grupo doon naglunsad ng rally sa harapan ng DPWH Region 11 Office. Mula sa RMN Davao, may detalye, Radyoman Abi Bibera.
RMN Live Report.
Nagsagawa ng kilos protesta ang ilang progresibong grupo dito sa Davao City sa harap mismo ng Department of Public Works and Highways Region 11 upang ipahayag ang kanilang mariing pagkondena sa mga anomalya at korupsyon kaugnay ng mga flood control projects ng nasabing ahensya. Kabilang sa mga kinilalang sangkot na contractor sa mga flood control projects sa Davao City ay ang Rely Construction and Supply Incorporated, Genesis 88 Construction Incorporated, ABU Construction at Monolithic Construction and Concrete Products Incorporated. Ayon sa pahayag ng mga grupo, libo-libong Pilipino sa buong bansa ang patuloy na nagtatanong kung saan napupunta ang pondong inilaan para sa mga proyektong infrastruktura, lalo na't marami pa rin ang naapektuhan ng matinding pagbaha. Ito ay kabila ng 545 billion pesos na pondong inilaan ng Administrasyong Marcos para sa humigit kumulang na 9,855 infrastructure projects. Ang nasabing kilos protesta ay sinagawa rin sa ilang tanggapan ng DPWH sa iba't ibang rehiyon ng bansa bilang bahagi ng patuloy na panawagan na panagutin ang pamahalaan sa kanilang pagpapabaya at pagkakasangkot sa katiwalian. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radyoman Abi Bibera, TatakRMN.